Oh. Ang ganda ng pagkakaluto mga tropa, oh. Magandang tanghali mga katropa. Eh, wala mag uh, alas ano na? Mag uh, alas eleven forty. Itinanghali ako ng kuan. Eh mag uh, ano tayo? Panibagong video. Magalatik tayo, magaluto tayo ng latik. Ayan, oh. May ng nyug na yan, bali walong buo yan mga tropa. Ayan mga tropa, magbabalunas tayo ng walong buo. Ang ito yung ating lalangisin. Ito mga tropa, oh, ang lalaking buo. Medyo, oh, ang lalaki. Medyo maumay-umay itong anuhin, kayurin. It, bali ito walong buo. Eh, hindi ko na ito isasama ay. Itong isang buo na ito. Maliit naman ay. Hindi ko na uh, kayod na tayo ng ating lalatikin. Ayan, oh. Sobrang kakapal ng kanyang laman, oh. Sobrang laking buo. Di mahawakan ng maayos, makapal. Medyo maumay-umay itong kayurin. Lagyan natin ng dahon ng saging din ay para yung ilalim ng planggana ay hindi masyadong ma hindi masyadong madumihan. Medyo maumay-umay ito. Marami ay parang maulan pati. Huwag naman sana kami. Nakayari na rin mga katropa. At sobrang umay ng pagkayod. Bali ito'y pitong buo, kumakatawan sa isang linggo. Kaya ginawa ko lang na ano, pitong oh, last na lang ito, akabiak na. Sobrang init na, inabutan na tayo ng init. At tapos tapusin ko na para maluto na. Ayan mga tropa, nayari na din tayo. Ito yung gagawin nating langis. Pipigain, papagain lang natin ito. Siguro mga dalawang paga mga tropa. Ayan mga tropa, ito yung unang ating kakanggata ay. O unang piga. Salain lang natin. Meron pa tayong isang kwan doon, piga. Ang pangalawa nating piga mga tropa. Ayan. Ay. Hintayin lang natin kumulo ito. Medyo matagal ito. Ito ay siguro mga dalawang oras. Alalay lang pati ang ano ito mga tropa. Alalay lang ano, gatong. Para hindi. Hintayin lang natin kumulo.
Ayan. Ayan mga tropa. Hintayin lang natin kumulo. Ayan mga tropa, no, medyo na ano na, medyo kumukulo-kulo na siya. Ayan, oh. Kaya nilagyan ko nga pala ng sampe para gumanyan ang kulo, para parang na na gabilog mo lalo mamaya yan. Hintayin lang natin yan. Ayan mga tropa, medyo na ano na, parang maulan na naman, parang maulan ah. Anong init. Ito na mga tropa, oh. Kumukulo na. Halo-haloin lang natin yung gilid. Tanggal-tanggalin lang natin yung medyo ano, ito yung parang ito, parang medyo madumi. Ganito lang talaga pag nagalatik, medyo matrabaho. Kailangan mong ganito-ganituin ito, lalo na pag na, na kumukulo na siya. Medyo mainit na rin mga tropa. Oo. Lapit na yan, ibig sabihin pag ganyan. Ayan mga tropa, oh, malapit na maglatik yan, oh. Napapansin nyo ito ay. Ito, oh. Ito na yung magiging pumupula na, oh. Ayan, oh. Halo-haloin na natin ito. Hindi natin ito ah, tigilan ng paghalo. Masusunog. Matutuyo kasi magkakawang masusobrahan kasi sa luto yung latik niyan. Ito yung pinakang latik niya na, oh. Oh. Ito na yung pinakang latik.
Malapit na talaga. Ito yung part mga tropa na hindi mo na dapat ito tinitigilan ng paghalo dahil malapit nang maluto yung latik niya. Kasi pag ito yung tinigilan mo ng paghalo ay matutusta yung latik natin. Kaya ito yung pinakamangalay na pag yung malapit na siyang maglangis. Ah, ito na pati, ito yung langis niya, no? O malapit na siyang maglatik. Ito yung pinakamangalay na pwesto. Kasi hindi mo na ito didiretso na ang paghalo mo dito para hindi matusta yung latik natin. Masarap kasi sa latik yung tamang ano laang, yung tamang luto lamang. Maya maya ay makikita nyo na yung itsura ng latik. Ano, siguro alam ko naman pamilyar kayo, pero alam ko madalang na rin gumagawa nito. Ang alam ko na lang na gumagawa nito ngayon ay yung mga mahilig magtinda ng mga kakanin, yung tulad ng biko. Di ba nilalagyan yung biko, nilalagyan ng latik. Eh dito parang wala. Wala na rin naglalangis. Pwede rin panluto yung ano nito mga tropa, yung langis ng nyog. Pwede rin rin pang luto, panggisa, pang mga, pag magagisa-gisa ka. Pero ito maganda itong panghilot, panglana. Kapag may nalagnatan ka, ito lang, ito lang eh, madaling masira ang langis ng nyog. Yan, as you can see, as you can see, ah, sorry ma, oh, English na tuloy ako. Kung napapansin niyo mga tropa, oh, medyo pumupula na yung latik, ano. Pero kulang pa yan sa luto. Kunti pa, kunting kuwan pa. Mapud, medyo mapudas pa yung pagkakulay niya, oh. Ayan, oh. Oh. Kunti pa. Maganda yung mga brown ang pagkaluto. Ito na mga tropa, ano. Ayos na yung luto ng latik, oh. Light brown na, oh. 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 Tamang-tama lang. Anong ganda ng pagmantika natin, oh. Puting-puti, oh. Ito mga tropa, iaahonin ko na, ano. Tamang-tama na yung latik natin. Nasa ganda ng latik, nasa ganda rin ng mantika. Kung pag maganda ang pagkaluto ng latik, maganda rin ang pagkaluto ng mantika. Aahonin ko na mga tropa at masobrahan naman sa luto.
Papalamigin lang natin yung langis. Tsaka natin kukuhain yung ano, latik. Ay, hindi pala. Medyo pinatagilid ko nga pala ng pwesto yan. Patagilirin pa natin ang pwesto. Yan. Huwag lang mata. Ay, yan. Tapos iakako natin yung pandini ay lang, lat, lang, latik. Oh. Ganda ng pagkakaluto, oh. Oh. Ganda ng pagkakaluto mga tropa, oh. Latik mga tropa. Ayan mga tropa yung latik natin, oh. Anong ganda ng pagkakaluto, ano. Ayan. Patuluin lang natin ito ay. Ito, yun nasa, ay, ito yung nasabi ko, oh. Oh. Hindi matulo yung langis dyan ay. Hintayin lang natin. Ang ganda pati ng pagkakagawa ng langis, oh. Na, kung napapansin nyo, kulay puti siya. Talagang natural na natural galing sa sa kuwan na nyog, katas na nyog, o pinakang organic, organic ng langis. Ang daming latik. Ay, ito na mga tropa, ano, natanggal na natin yung kuwan niya. Nakuha na natin lahat. Isang halos isang bao, isang kuwan din, oh, kabiyak din na bao. Anong dami. Ito na yung paglalagay natin ng langis, ano, mga tropa. Kumuha na rin nga pala ako ng dahon ng ano. Ito kasi yung kadalasan ginagamit. Ito yung dahon ng langka. Ito yung kuwan na lang, four. Wala nang kuwan ay. Da, wala nang kuwan ngayon ay. Tawag dito, wala nang tanduay, yung, T, yung T five. Yung sana magandang paglagyan. Eh, wala na. Ibibilog lang natin ng ganyan, oh. Tapos isusuot natin dito mga tropa ay. Isisilid na natin dito. Malamig na din ito. Pwede na. Yan, oh. Hmm.
Napaka-natural mga katropa ng langis, organic. Ayan ang mga tropa, anong dami. Halos mapuno din ng isang kwatro oh. Sobra itong isang lapad kung sa ano. Sobra itong isang lapad kung sa Tanduay oh, ang dami. Mm. Ayan mga tropa, anong ganda ng pagkakalangis ano. Ayan. So hanggang dyan lang muna mga katropa yung video natin ano. At sana nagustuhan ninyo ano, paki-comment nyo naman kung nagawa nyo na rin ito o kung naka-experience na rin kayo ng paggawa ng latik o langis. At comment nyo kung taga saan kayo. At pakishare na rin itong video na to mga katropa. Maraming salamat sa patuloy na sumusuporta sa atin ano. Ingat kayo mga katropa. Hanggang sa muli nating video. Paalam.